Natangay yung... <laughs> Swerte! Napakaswerte! Buenas na buenas! Hagis idol. Hagis idol, nandyan sa sulok. Diyan, huli. Diyan sa pool. Napakarami. Napakarami idol. Huwag mo hilahin para maharang sila. Kunin mo yung ano, ang dami. Napakarami. Woo! Ayan. Napakarami po. Dali, hindi. Yan, sipyawin mo. Ayan, dami. Kumukulo. Napakarami. Yes! Wow! Wow! Harangan ko dito. Wow, dami. Oh, kita niyo mga idol, oh. Umaalon. Kaso-kaso lang yung dala, madadala. Ang dami. Ang dami. Dito, brother. Ang dami, brother. Dito. Andito sila. Andito, andito, andito. Baba. Yan. Natangay yung ano eh.
Okay, lupat.
Natangay. Yung lambat. Napakarami. Ayan.
Ito na naman tayo.
Ayan mga idol, oh. Ayan. Napakarami. Harangan ko dito. Oh. Ano pa?
Oh?
Ala. Puno. Marami. No, pero dito, marami dito.
Ha?
Diyan, oh.
No?
Kasi maanod yung dala natin. Pag bitawan ko dito, maanod.
Oh, yan na.
Dami mga idol. Dito na naman. Tilapia. Miss na miss na namin yung mga tilapia. Sakto-sakto na harang. Tingnan nyo yung dala namin mga idol. Punong-puno ng isda oh. Ay, bibitawan ko na to. Kaso lang, aabot to doon. Hilahin muna.
Sabi ni ko na.
Oh. Okay. Hilahin mo muna kasi ang dami niyan. Ayan ah. Ayan oh. Wow. Parang sinudsod, brother. Ang dami. Parang sinudsod. Napakarami po.
Kahit puno.
Ha?
Puno.
<laughs> Puno. Ayan. <laughs> Swerte. Napakaswerte. Buenas na buenas.
Three lang muna.
Oh, dyan lang muna. Dyan lang muna. Sipyawin natin yun. Para hindi sila makaalis.
Oh, dami sige na, idol.
Nasa gilid, no? Oh, napakarami pa doon.
Grabe, napagod ako bigla.
Oh, yan, sinasabi ko sa'yo, makakarami talaga tayo ngayong araw.
Leo, Leo, naglutang na no?
Ah, dami yan. Baka lalabas yan dito, ha?
Ha?
Wow, dami. Nagkalat mga idol, oh, mga isda, puro isda yan. Dito sa, brother, dito ka sa sulok, oh. Yan. Bumaba yung iba. Babaan. Yan. Napakarami po, oh. Wow. Sarap ng tilapia. Matagal ako hindi nakakain ng tilapia. Ayun. Wow. <laughs> Huh. Ang mahal-mahal pa naman ng tilapia sa Pilipinas. Dito, sisipyawin lang. Ayan na.
Miss na miss ko na yung mga tilapia, mga idol.
Kaya nga eh. Gusto ko na mag-ihaw, magpaksiw, magprito.
Yan.
Ayan, sarsyado. Ayan, apritadong tilapia.
Ala. Ulitin rin kabilaw.
Kabila, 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 kabila. Lahat ng luto ng tilapia, ilulutuin natin mga idol kasi napakaraming tilapia dito. Sisipyawin lang yan.
Ay, ay.
Ayan, walang huli. Ay, malaki oh. Ay, malaki.
Ano?
Harap mo. Paa mo. Huli.
Piraso?
<laughs> Puno na may tatanggalin ka pang marami.
Kaya nga eh.
Biglang nawala eh. Ayan oh.
Tanggalin natin yun. Sigurado puno na yun.
Puno na yan. Oh. Ay, ito talaga napaka... Ha! Ha! Yan, napakarami.
Oo.
Karami, brother. Parang, ano? Parang talo pa natin yung palengke ah.
Talo pa. Mga pisport.
Oh, tingnan mo? Pakarami.
Ito, isang bulsa oh. Bulsa pa lang.
Bulsa pa lang yan. Lalabas, brother.
Pilian ko lang oh.
Lahat na yan.
Ayan, dyan eh.
Miss na miss ko yung tilapia eh. Sarap na kumain ng tilapia. Kalain yung mga idol, oh. Ang dami oh. Oh. Dito. Ayan.
Lalaki pa oh.
Puno. Puno, brother.
Kaya nga. Dito lang magbukas sa baba kaya.
Oh, sa baba lang. Lalabas yan sila eh. Oh.
Mga malaki, siguruin mo.
Oh. Oh.
Ano, tulungan na kita dyan? Oh, ikaw lang.
Kaya ko na to.
Kaya mo na yan? Sige.
Kasi namimiss ko to eh.
Sige, ako na tagaluto mamaya.
Oh, ikaw na bahala sa luto mamaya.
Ay, maglinis ako ng mga 10 piraso. Ihawin natin.
Oh.
Mag-ihaw tayo kasi grabe, miss na miss. Miss na miss po natin yung mga tilapia. Ang tagal na po na hindi natin sila nabisita. At
Namimiss din nila tayo.
namimiss din tayo. Oo nga eh. Kaya sila nagpapahuli. Oh?
Oh, dami.
<laughs> Dami pa niyan ha. Puno. Sobra pre. Hindi wala tayong ibang lagayan.
Sako ah.
Sako. Punuin mo yan at kunin ko yung sako.
Oh.
Dami pa oh. Oh. Yummy yan. Ito pa oh. Dami talaga oh. Hinaharang-harang na yan. Sabay hagis, sabay harang. Yan, huli. Ang dami. Ang dami oh. Malapit na mapuno.
Oh. Puno na to?
Oh. Dami pa dito.
Puno yun oh.
<laughs> Puno. <laughs> Hindi natin akalain ba? Ganito mahuli natin kagad.
No? Dami.
Pakarami.
Isang banyera lang, okay na.
Ayos na. Pandaing na naman sa talit.
Ang daing ba? Pagdaing tayo, dalhin natin sa Pilipinas, ano?
Oh. Wala, may dala tayo doon pag-uwi.
Kasi tag-init pa. Oh, habang tag-init pa ba? Puno. Oh? <laughs> Nasa mga ano pa yan? Nasa 10 kilo pa yan.
Sobra pa to.
Sobra 10, no?
Oh. Ang bubuo na.
Buhol na sobrang dami. Ang dami nga naman, no? Puno.
Puno ears. Lagi daw, luto na.
<laughs> Pwede na yon?
Paksiw ba?
Oh? Puno. Nga nasa mga 50 kilos to.
Oh, sobra.
Sobra.
Dami. Kung wala pa lang, hindi pa lang nakawala yung iba.
Oh.
Isang jeep siguro, puno, pwedeng punuin.
Isang barangay?
Barangay?
Isang bus ba?
<laughs> Isang bus?
Oh.
Yun, no? Tilapia.
Ah.
Dami. Oho.
Grabe mga idol, oh.
Puno.
Dami.
Sobra 50 kilos. No?
Sobrang ano yung pagbabalik natin dito sa lugar na to. Medyo matagal-tagal tayo di nakabalik dito ba?